Eh! Ate!
Ayan, nandito po ulit kami kay Ate Imelda.
Ate! Ate! Tayo! Hindi na sila. Tayo.
Ate Imelda.
Ate Imelda.
Bakit kayo pinalabas, Ate Bombay? Oh, nilalamig na yan.
Wala daw pong bakanting kwarto.
Mm, tapos ano pa? Ano pang sabi?
Kasi nung...
Bakit hindi nila kami inantay? Bakit pinauwi kayo?
Kaya nga po, kasi yung doktor ni ate,
Mm.
willing kayong sabi sa akin na pag dumating yung vlogger, puntahan mo ko sa ano, sa kinukuha, sa dating kinukuhaan ng medical abstract. Kasi yung pumunta yung dalawang P L, hinahanap ko po siya, wala po.
Mm.
Hindi ko alam kung saan ko siya makikita.
Pero binigyan kayo ng referral.
Meron po, ito po.
Saan daw ililipat? Kasi tingnan mo naman yung kalagayan ni nanay, oh.
Hindi nilagay dyan kung saan ano, no.
Oo, ano bang nakalagay dyan?
Ibig sabihin, pwede tayo mamili ng ospital.
Nakalagay doon, hospital choice.
Oo, ibig sabihin, pwedeng kahit saan ospital yan. Either Batangas at saka P G H lang naman ang tenggahan eh.
Hospital choice.
Kasi hindi kasi noon, nung pinadoktor ko ito, tinanggihan din nun.
Mm, ano pong
Ano na ito eh, naipadoktor namin eh. Ngayon, pina, tinanggihan din.
tinanggihan na rin.
Eh, tapos eh, lipat ako sa ibang ospital.
Mm.
Kailangan talaga dyan tayo sa Maynila, yung P G H.
An, ano ko naman, sabi ko, ay unang-una, yan, sabi ko nga doon sa doktor, kung mag, siyempre mag-aarkila kami ng ambulansya.
Batangas, ganun.
Ito,
Sabi ko, ang pera lang namin ganito lang.
O dapat ano, hindi muna nilabas, hinintay muna yung mga tao na nagdala sa kanya doon.
Wala kaming kakayanan dalhin sa Manila. Oo.
Para kung sakali makapag-request ng ambulance, madala sa lilipatan na
Mm, sa kanila rin.
Mm, oo.
ospital. Tingnan mo, oh, ano na bang nangyari dyan kay nanay?
Mahirap kung walang
Nay, ano, may masakit sa'yo?
Saan?
Oh, tingnan mo na, sakit na yung tiyan niya, tapos, ba't inilabas pa? Parang namamanas ang paa niya. Tanggalin mo yung medyas. Tingnan mo, bakat yan. Oh.
Mate, manas na. Manas na.
Mamanas, no? Manas na ang paa niya, oh.
Manas na paa mo.
Ano pang pinaliwanag sa'yo doon, Ate Bombay?
Kasi yung sabi sa akin ng doktor, kailangan daw po niyang masalina ng dugo.
Oh. Kaya ang emergency.
Kasi yung heart daw po niya, yung
Oh.
Sa ira dugo, matanggal dugo.
parang nagdurugo na po.
Ano ba, salinan o?
Yun lang po ang sin... Ano, lumenya po.
Baka lumalaki, Ate Bombay.
Ano ito?
Ay iya.
Anemia.
Ah, may anemia siya.
Anim. Opo.
Nababa na yung mga dugo niya.
Kulang sa dugo.
Wala na, kulang na sa dugo.
Oo, kulang sa dugo.
Mas ma, ano yung puti sa pula.
Hmm.
Maga, maga na nga yung paa niya eh. Yun lang ang sabi.
Opo.
Tapos kausapin daw kami. Bakit niya daw kami kakausapin? Yung doktor.
Yun nga ang pinagtak...
Para? Ano ba doon? May babayaran ba daw doon?
Wala na po, sinagot po ng doktor, three thousand three hundred
May malasakit tsaka D S W D yun.
Oo, may malasakit doon ah.
Hmm. Paano nila sasagutin yun?
thirty-seven point seven five.
Gobyerno yun.
Hmm, di ba government yon yung hospital na yun?
Eh, bayad naman na pala eh. Ba't ang sagot sa akin ng guard kung dala ko daw ang pambayad?
Oo. At tinatanong kayo kung may dala kayong pambayad.
Opo, kasi po ga- doon ako dumiretso kanina eh, nung galing ako sa amin.
Kaya kailangan mas manindigan tayo tina, wala po kaming ano eh, kaya nga po dito namin dinala eh.
Mm.
Kaya mga yan, kala may pambayad tayo, kaya isan tayo niyan. Kailangan manindigan po tayo na talagang wala.
Ano ba sinabi ba sa'yo na ano, may oras na pag dumating yung oras na ganito, pag wala, pag hindi pa ano, papalabasin na lang kayo, uuwi
Wala naman.
Di ba ang sabi sa'yo, tita, sabi mo,
kayo.
Kasi yung may nag, ano, may nag, oh, yun ang sinabi.
pinalabas kayo kasi may darating na media.
May darating na media. Saang media?
Anong connect ng darating na media sa pinalabas kayo?
May social media.
Anong social media?
Kagabi pa nga sinasabi yun, kagabi ko pa nga narinig yung mga usapan na nila eh,
Anong
Hindi sa
na may darating na
media?
inyo, baka sa iba ano.
social media raw.
Baka may imimidya doon, hindi sa inyo.
Social media?
Social media, hindi naman ano si nanay para pagpiestahan.
Eh, yun po ang sabi ni tita, kaya din daw po sila pinalabas.
Baka may ibang ano doon na ibang pasyente na ano.
Yung, kaga, yung nung isang gabi na isang vlogger din, na binabayaran nila yung utility doon para bantayan yung napulot nila.
Hmm. Ah, oo, dapat nga. Oo. Di ba nandun tayo, eight
Ah, baka yun.
Oo.
hundred nga.
Kaya nga, pati yung gwardiya
Mag-fix ng eight hundred.
O ano nang ano natin yan?
binabayaran.
Saan natin lilipat si nanay? Kasi kailangan yan ma, maano yan, ma-admit. Tingnan mo naman na.
Hindi, dapat kung ano yan sa ano, P G H.
So,
Nanghihina na yan.
Ayaw daw niya sa malayo.
Transfer ito.
Kasi yung doktor, ino-offer siya sa Batangas.
P G H talaga. Kasi noon din, doon din ang ano.
oh.
Eh, ayaw naman niya.
Tsaka binigyan tayo ng ano na kung anong gusto nating hospital.
Kung hindi daw sa Batangas, sa Maynila.
Napapalad pa ako sa P G H kaysa Batangas.
Sa Maynila, P G H yun.
Yo, opo.
Maganda sa P G H. Kasi kung sa P G H, may mga pamangkin ako na pwede magbantay doon.
Oo.
At saka magaling talaga.
Oo.
Yun din ang anak ko talaga magaling.
O, magaling talaga.
White card tsaka blue card.
Pinaano ka, pinalabas ka. Anong mga dala mo na yun, ate?
Kasi noon, noon talaga, pinapadala na sa ano.
Saan yan? Yan lang yung referral?
Opo, ito lang po, tsaka yung laboratory niya.
Anong na, ano daw sa laboratory? Pinaliwanag sa'yo kung anong sakit niya? Kung anong mga nakita?
Wala naman daw problema sa laboratory niya, okay naman po lahat, mababa lang ang kanyang dugo.
Okay naman lahat? Eh ano daw yung sakit niya? Bakit na ngingitim siya tapos naubos yung buhok?
Kasi ito yung ano,
Wala pa rin, wala rin sinabi?
wala po.
Hmm, hemoglobin, seventy-nine. Yun lang yung may ano, bilog. May mga bilog, yun yung ano, problema. Wala naman. Okay naman, yun lang.
Tanggal pa ako nito.
Tapos referral.
Natanggal yung pa ako yung pinako.
Tapos binigyan kayo ng ano?
Natanggal yung pako kaya ng lito.
Return referral form.
Anong balak nyo po? Anong balak nyo kay ano, Nanay Imelda?
Ma, ma,
Ililipat? Saan nyo gusto ilipat? Tapos wala kayong babayaran doon. Bakit may babayaran sinasabi? Di ba may malasakit doon?
Oh, pag ang D S
Mm.
Tama?
W muna, D S W D, pag matitira ng D S W D,
Saan gusto daw niya?
Oh, nilapit na namin yan sa
Dasma daw po.
malasakit.
Ha?
Malasakit kahapon eh.
Dasma daw po.
Hmm.
Saan Dasma? Ano ba yan?
Masi-zero balance.
Tapos paano kung walang ano doon, walang bakante?
Anong ano yun sa Dasma?
Sa Bacoor nga, Bombay.
Ay, ah, ano din yun?
Bacoor na lang po.
P G H
Kasi
Kasi tatlo
talaga
may mga
yung hospital
lang ang
P G
eh.
kamag-anak din ako doon sa
H, P G H sa
pinaka, ano,
Bacoor.
pinaka ano.
Ang nakalagay dyan, pinakamalaking ospital.
maitatransfer din yan kasi hindi masyadong, ano yun.
Dalawa lang, Batangas or P G H.
Hmm.
Kasi kung doon na naman kayo, papalabasin naman kayo kasi kulang na naman sa mga kagamitan.
Oo. Yun lang ang talagang ano dun eh.
Kasi kung sa Batangas naman, parang mahihirapan eh.
Magpagtiyagaan na natin ng
Oo, yung magbabantay ang
Ang
isang hirap
importante
magbabantay kasi,
na lang, di ba?
kasi.
oo.
Dapat kailangan may magbabantay kay ano, kay Ate Imelda.
Ay, ang sa pagbabantay naman, kung sakasakali madala man yan.
Kung sa P G H po tayo may ano, magbabantay doon.
Tsaka sa pagbabantay, uuwi naman si Ate Anda.
Oo, eh, ang gagawin kasi may mga pamangkin ako doon.
Eh ako,
Oo, may mga pamangkin.
Ay, may, nasa Caloocan lang naman.
Mm.
Kakausapin ko na tulong mag, ano, magsalitan ba ng ano,
Oo.
O sa P G H po, pwede.
pagbabantay.
Halimbawa, mga dalawang araw, tatlong araw, palit na naman, pwede po.
Palit, oo.
Kasi
Mm.
Mm.
I D lang naman, watcher's I D.
Oo.
Bakit parang ano siya, Ate Sara, parang namanas tuloy? Ba't parang namanas tuloy siya?
Na yung paa niya. Kasi hindi nga siya naka,
Hindi pati muka.
Hmm.
nakakakain eh.
Tingnan mo, pati muka niya, tapos yung kamay niya.
Mm.
Wala po. Para yung swero lang po.
Ah, sinerohan.
Swero lang, hindi tiningnan kung maganda yung potassium niya,
Namanas nga siya.
Minanas, minanas mo.
yung
Mm.
Oh, tingnan mo yung mukha niya, oh.
creatinine niya, oo nga. Yung creatinine niya, ganun.
Ay, hala. Ay, nadulas na yung bata. Nagmanas nga si ate, oh.
Pero dati wala ka namang manas na eh. Ngayon may manas ka na.
Oo. Yan po, at pag-uusapan pa po ano kung saan po dadaling ano, ospital si Ate Imelda kasi ah, mas maganda daw po sa P G H para mas malapit sa kamag-anak nila at tatay ng tiyuhin niya. At update po namin kayo muli mga kababayan. Maraming salamat po.